Dahil kondisyon na po ang aking katawan mga kalodi, ang ginagawa ko dyan ay nagbabalat po ako ng mineral dahil medyo marami-rami na rin mga kalodi. Minsan may mga pit bottle kami mga kalodi na iipon at yung iba naman ay binibenta ng mga, mga bata mga kalodi. So ito lang po mga kalodi ang isi-share ko sa inyo about po sa aking kalusugan. Nung nagkaroon po ako ng kunting problema dahil nga mga kalodi sa, sa pag-abuso ko po sa pagpupuyat. Biro nyo mga kalodi, natutulog po ako ng alas tres na ng madaling araw at nagigising po ako ng alas sais trenta. A M po yan ha, dahil nga nagsasaing na po ako para sa aking mga anak dahil sila po ay papasok sa trabaho. Pasok na po sila sa trabaho kasi ang kaisipan ko mga kalodi dahil ako naman nandito lang sa bahay, anytime kung gusto ko matulog, pwede pa ako matulog. Lagi ko yan ginagawa mga kalodi at ako naman ay nanonood po ng Korean drama. Akin po ang dahilan na lagi po ako nagpupuyat. Every night yan mga kalodi. At ang tulog ko kada araw mga kalodi, tatlong oras lang yan, no? So, hindi ako makakatulog po ng araw dahil nga mayroon po akong tindahan. At nanghihinayang talaga ako mag-close ng araw mga kalodi dahil nga mayroon pa akong kompetensya at kabilang may tindahan din akong kapitbahay. Nanghihinayang din talaga ako. February six mga kalodi, Webes yun. Araw ng Webes. Di ko akala yan, akala ko kung ordinary lang. Yun pala, maya-maya mga kalodi, lumalabas na po ang mga buo-buo niya na mga blood. Sa totoo lang mga kalodi, hindi biro yon at nakakatakot na talaga. Almost thirty minutes po kung nakaupo mga kalodi at sabay lumalabas po ang bleeding mga kalodi. Buti na lang ang dalawa kong anak ay hindi pumasok sa kanilang trabaho. Karamihan at kadalasan mga kalodi, dalawa lang kami ng aking apupay sa bahay. At buti na lang mga kalodi, hindi ako nagpakawala ng ice sa ref. At doon po mga kalodi nilagay sa aking ulo at sa aking liig. Dahil napansin ko na talaga mga lodi, before that na nangyayari sa akin ay nagpalpitit na po ako. Ang pagkaakala ko ay dahilan lang po sa kape. Pero sa totoo lang din ang kape ngayon ay tinigil ko na magdalawang buwan na po mga kalodi dahil nga yon ang isa po na reason na parang lagi na lang akong kinakabahan. At yun siguro mga kalodi. At nung diniretso ako at pinacheck up ako sa aking mga anak mga kalodi, naputulan pala ako ng ugat mismo sa aking ilong. Buti na lang doon talaga mga kalodi ang delikado doon kung sa ulo mga kalodi. Mula noon mga kalodi, hindi ko na ginawang nagpupuyat at natutulog na po talaga ko sa tamang oras. At ang mga pagkain mga kalodi, binawal sa akin talaga maalat at mga oily pa mga kalodi dahil tayo ay nagkakaedad na, kailangan ingatan at mahalin po ang ating sarili. Salamat!